Nagkatotoo na po. Ang sinabi nga natin si Harry Roque na kuno ang magkalaban ngayon or eto daw na nangyayaring sitwasyon ng ating bansa ngayon ay laban ng kadiliman at kasamaan. At yun ay nasa kanilang circle lang. Yung mga diehard, yung mga DDS, yung mga panatiko, kasama siya dyan. Bilang isang vlogger at nasa social media rin, siguro ramdam ni Harry Roque na nagkakagulo sila in their circle. Nag-aaway-away, may mga hindi pagkakaunawaan, maraming or naglalabasan ng kanya-kanyang baho itong mga ito. Nagbibistuhan, naglalaglagan among the DDS vloggers, kasama siyempre dyan si Harry Roque, na hindi naman pwede natin sabihin na isang social media influencer. Ang tingin ko sa kanya ay isang vlogger. Okay? Dahil ginagamit niya ang social media para magpakalat ng kasinungalingan. Nothing new dahil ganyan po ang kalakaran talaga ng mga diehard. Importante sa kanila ang kanilang mga platform dahil kung maliit ang platform mo, you are a nobody doon sa mga taong sinasandalan nyo, doon sa mga Panginoon nyo. Importante yan. So ngayon, kinumpirma na itong si Harry Roque na nag-aaway-away nga daw ang mga DDS vloggers. Una na ngang napabalita po na hindi na nagkakasundo ngayon etong si Maharlika at yung iba pa na dating dikit kay Marcos Jr. na ngayon ay bumaliktad na katulad ni Attorney Vic Rodriguez. Meron silang hindi pinagkasunduan, hindi daw sumunod sa usapan, meron atang usapan etong mga ito. Kaya binisto na itong si Maharlika na kuno ay peke nga yung video or yung pulveron video na yon, at ang gumanap na artista doon sa video ay isang tauhan ni Attorney Vic Rodriguez. Mahirap tawaging attorney itong mga ito, eh. Attorney Harry Roque, hindi talaga bagay dahil mukhang sinisira niyo talaga ang propesyon. Okay, etong mga ganitong sitwasyon, etong mga ganitong away, netong mga or netong kampo ng kadiliman at kasamaan. <laughs> Yung away po nila na yan, ano bang pinag-ugatan dyan? Siyempre, pera. Okay? Nagkaonsehan nga daw siguro, kaya ganito ang kinalabasan. Bottom line talaga ay pera. Dahil mga mukhang pera itong mga ito. Napadpad sa social media dahil sa pera. Nagpagamit sa mga politiko na katulad nga ng mga Duterte dahil sa pansariling interes, dahil sa pera. Bottom line. Kasi ang mga katulad nila, itong mga diehard na ito, itong mga DDS vloggers, hindi kasi sila kayang makipagsabayan. Alam niyo po, yung mga halimbawa sa isang propesyon, hindi kayang makipagsabayan ng patas ng mga katulad halimbawa ni Harry Roque, kaya nalalamang.
Kaya ang ginagawa, nagpapagamit sa mga politiko. Kasi nga iniisip nila na mas madali para sa kanila na, 'di ba? Nalasapin ang tagumpay.